Yan mga idol. Puntahan natin yung kambing namin. Sigaw ng sigaw. Mukhang nanganak na ata. Ay. Huh. Ano, nanganak na? Nanganak na nga. Huh. Layo ng tinakbo ko. Ilan sila? Dalawa sila? Pau, huwag ka dyan. Pau, Pau. Pau, Pau.
Ano kasi yung paa niya eh?
Ano mo yung ano? Ba't nakatali, bro?
Ang dami yung paa niya, nasa lumuhod.
Angik, hindi ako maalam dyan.
Ano ba?
Tawagan mo si Papa. Di ba hilahin yan? Mga idol, walang maalam nito. Paano ba ito pagpaanak nito?
Kusa lang yata ang ano.
Kawawa.
Hindi, kusa lang yan.
Ha?
Kusa lang.
Madam, baka ma-stress.
Hindi ba yan?
Buhay pa eh.
Ang anak?
Hmm. Ano lang siguro, bata, baka ano lang yun.
Mura sa kunan.
Kuha ka doon na ano.
Eh, si Papa naman kasi, ano naman.
Hindi ko punta ito.
Kuha ng ano, tawag nun.
Yun lang.
Oo, kasi pupunasan yung ilong niya.
Punasan ko.
Kaya,
Pamunas to. Diyo, dali to. Yung bibig ba?
yung mga tapon ng mga ano.
Yung bibig? Ano yun?
Wala naman yung bibig. Buhay siya eh. Wala naman yung bibig niya. Buhay siya. Kulang lang. Kailangan mo gawasin niya lahat.
Okay.
Ayun na, nagawas na.
Hirap naman mag-alaga ng kambing mga idol. Hindi talaga. First time din magpaanak.
Bago dalawa eh. Baka dalawa yan kasi malaki yung tiyan niya eh.
Ha?
Baka dalawa eh, malaki yung
Pa, pasagdaan na sa pa? Nanganak ka ni.
Kasi dala na eh.
Kakalabas lang eh.
Yung parehas ng tabago.
Ba't ganun?
Kasi yung pag sa baka kasi, kusa lang siyang tatayo eh.
Parang hindi gumalaw.
Ano lang.
Ayan, gumalaw oh. Kailangan, barado ata ang ilong, kailangan sipsipin.
Wala pa, wala pa na pa.
Baka barado ah.
Punasan kaya. No! God! Pang, pang.
Hindi na.
Oh.
Hindi, wala pa naman kasi lang yan.
Pa, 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 punas pa. Ah, ayaw ni punas. Wala, wala eh.
Sila yan, tapon na lang yan.
Oh, pa, pa.
Ala, ala, ala.
Dali pa.
Hindi, ano, kusa lang yan.
Ay, lintik na, bali ng buto.
Yan, yan. Tatayo yung kusa doon.
Buhay pa.
Parang yung baka doon.
Ayan mga idol. <laughs> Mga anak na din.
Pasilong ng tanim ka. O, payong ko, Jo. Payong ko.
Pasisilo nga ba yan pa? O bayaan lang siya dyan?
Siya mo tanggalan ng balat eh. Dila-dilaan niya. Yung kuha, sipsipin ng mga muramuga yung lawas. Tindog na kadugayan doon. Madali lang tumayo.
Ano ito, baka may ahas eh.
O, payong gilaw. Oh.
Pasilong na ako ng isa siguro. Isa lang yung ano, no, anak niya.
Kumusta niya siguro ba?
Kala ko dalawa, malaki yung tiyan eh.
At ilan ba dapat ang anak pa?
Ay, isa na dalawa.
Isa rin dalawa eh.
Yan mga idol, ang anak.
Baka dalawa to.
Ang anak na. Ito pa?
Malaki, malaki yung niya eh.
Di ba't ganun? Tumayo na kagad.
Hindi pa na ano yan, hindi pa natanggal yung ano niya.
Palisin mo yung spam doon. Wow, baka kainin niya.
Pa-survive.
Pa, no, pa, no, no. Give.
Oh, alis.
Yun, nanganak na rin sa wakas. Nakasurvive ito eh. Ito sila idol, walo to. Dalawa lang natira, namatay yung iba. Akala ko nga di makasurvive ito eh. Ito ngayon, nanganak, nabuntis lang dalawa.
Kahit ang dati dun.
Sobrang payat nito. Nagkasakit kasi ito mga to. Masilan kasi alagaan.
Lalaki.
Ha?
Lalaki.
Masilan kasi alagaan.
Dahil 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 may kuya na.
Ito?
Hmm. Lalaki yan.
Kuya na. Kaya apat ko mga anak.
Hmm.
Baka mga anak pa yung, baka mga pero pa yung isa.
Makakatayo ba yan kagad pa?
Ano tayo ng ano?
Maya maya pa.
Shh, oh, alis.
Ba't yun na yan dun?
Di, di pwede ilipat to.
Ha?
Hindi na matumba niya.
Pwede ba ilipat na pa?
Sabi na naman.
Oh, ay anak lang siguro para mugang lawas sa kambing. Pwede ba?
Saan mo ilalagay banda yan?
Lagi na udah ito, ito na sa kuya na.
Oh, nagati siya nag-alaga pang kung saan pang kung saan sa matindog sa init.
Ay, tulong na siya man.
Luya pa siya eh.
Ha?
Bulong pa.
Eh, bago pa lang.
Kapit tumba ng tiil pang ina. Ganyan kay.